Because like, ang saya makakita ng the people na you don't really get to see as often as you should and
Xian Lim kinilig ng sobra kay Kim Chiu na tila araw-araw itong in love at nakita rin nito ang ayos at pananamit ni Kim Chiu. Kung mababalikan nga natin, marami man ang naging hadlang sa relasyon ng dalawa ay mas pinili pa rin nilang magkaayos. Kaya't marami ang naging masaya sa pagiging matatag ni Kim Chiu at Xian Lim. Hindi nila akalain na mauuwi pa noon sa hiwalayan si Kim Chiu at Xian Lim, kaya't buti na lamang daw ay naayos ito agad ng dalawa. At ngayon nga ay masayang masaya ang madla sa mga balitang kumakalat ngayon ukol kay Kim Chiu at Xian Lim, lalo na at nakikita nilang masaya na ang dalawang ito. Sabi nga umano ng ilang mga netizen ay buti na lamang daw mas matimbang pa rin ang kanilang matagal na pinagsamahan at ito ang naging tulay ng kanilang pagbabalikan. Hiling ng ibang netizen, sana raw ay hindi na maghiwalay ang dalawang ito dahil marami umanong nagmamahal sa kanila. Ating pakaabangan at tutukan ang iba pang detalye na ilalabas ng madla sa social media ukol sa buhay ni Kim Chiu at Xian Lim.